Mga Coolbicks, lalapitan natin yung matapang na swan, oh. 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 Yan, ang lapit niya. Swan.
Nanghihingi ng pagkain yan eh.
Ha?
Nanghihingi ng pagkain.
Oh. Ang lapit na natin, mga Coolbicks.
Yan yung mga alaga namin na swan, oh.
Oh.
Yan, lumapit na.
Oh, lapit na.
Yan si Nyurak.
Yan, oh.
Tinatawag niya ng sa manok yung swan.
Lapit yan sa amin kasi tinatawag ko.
Oo.
Nanghingi ng pagkain.
Yan pa oh, yung iba.
Tapos dito kasi sa swan, maraming mga salmon dito.
Yeah. What's up, mga Coolbicks? Unang gala sa taong 2025 ng tropang mga kamulmul. <laughs> Oh, di ba? Mga tropang mga kamulmul, mga Coolbicks. Unang gala sa 2025. Going to McLaren Falls kami ngayon, mga Coolbicks. Kumusta, kumusta kayong lahat? Sana ay all goods na all goods kayo dahil tayo ay all goods na all goods. Yan ang ating puging-puging driver at yan ang ating kasama si Boy Roger. Alright, mga Coolbicks. Yan na. Punta na kami doon.
In 1 kilometer, turn left on McLaren Falls Road.
Malapit na. Diba? 1 kilometer. Ayan na, mga Coolbicks. Pababa na kami sa McLaren Falls. Ayan na. Pababa na kami, mga Coolbicks. Andiyan na sa baba ang McLaren Falls. Baba na kami dyan. Oh, yan oh. Welcome to McLaren Falls.
You've arrived at your destination.
Mga Coolbicks, nandito na kami sa McLaren Falls. Mukhang madaming naliligo. Wala tayong mapaparkingan. Ikot ka muna doon.
Doon sa taas tayo. Doon sa taas.
Oh.
Doon yata sila Jimmy.
Daming ano ah. Daming naliligo, mga Coolbicks. Oh. Karamihan mga Pinoys. Yan ah.
Doon tayo sa taas.
Sa taas tayo.
Tayo sa taas. Yan, sumunod ka dyan. Yan o. Ito na ang tulay ng McLaren mga Coolbicks yan o. Ang daming naliligo. Oh, lala. Oh, lala.
Daming naligo sa lugar.
Paket na kami, paket na. Paket na kami.
So, yan mga Coolbicks, nandito na tayo yun oh. Ang daming ano, swan. Oh. Daming swan mga Coolbicks. Ano yung ang laking ano naman yan, swan. You know. <laughs> Ito na kami mga Coolbicks. Oh. Yan oh, sa likod natin, daming lumalangoy na mga swan. Ano? Tingnan natin. No? Delikado pala rito.
Pato yan, iba.
May dami sigurong isda.
Huh? Wala naman dito na bawal.
Ano? Oh.
Ang daming isda oh.
Mga wild duck yan mga Coolbicks.
Wild fish. Mga wild duck at saka wild fish.
Yan oh.
May isda ba? Wala naman ah.
Palangoy-langoy lang sila.
Tuwat. Payong nagtuwat tong ka. Sa man yung pangkuha na mga siguro.
Ang daghan na kasili ani.
Daming nag ano, lilibot-libot. Yan ang matapang na swan oh. Yung maitim.
Lalaki. Yung pulang kuan.
Lalaki. Galing naman oh. Bumabaluktot oh. Tignan mo, oh. <laughs> Sa haba ng ligo. Yan mga Coolbicks. Lalapitan natin yung ano, swan. Mga swan, mga wild duck. Yun oh. Mababait. Mababait sila mga Coolbicks. Oh. Pero mga swan. Galing. Yun oh. Ang babait nila oh. Ang babait nila mga Coolbicks, mga wild duck. Dami. Oh. Yan oh, yung malaking ano, inahing swan. Yan oh. Swan yan, ito mga wild duck. Yan oh, swan yan, yung malalaki. Oh. Diba? Mabait sila no. Lumalapit sa tao ba? Siguro pinapakain yan.
Galing nila maglangoy. Anong makakain nila dyan? Anong makakain? Oh, lumapit sila oh.
Mga isda.
Baka kala nila ano yun. Yun oh, may itom, may itim ba?
Kaso bawal tayo mag ano nito eh. Bawal tayo magpakain yan.
Oh, yun oh. May itim.
Ang tataba siguro niyan, no?
Gandang anuhan yan. <laughs> Mga Coolbicks, lalapitan natin yung matapang na swan, oh. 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 Yan, ang lapit niya. Swan.
Nanghihingi ng pagkain yan eh.
Ha?
Nanghihingi ng pagkain.
Oh. Ang lapit na natin mga Coolbicks.
Yan yung mga alaga namin na swan, oh.
Oh. Diba?
Yan, lumapit na.
Oh, lapit na.
Yan si Nyurak.
Yan, oh.
Tinatawag niya ng sa manok yung swan.
Lalapit yan. Lalapit yan sa amin kasi tinatawag ko.
Oh.
Nanghingi ng pagkain.
Yan pa oh, yung iba.
Tapos dito kasi sa swan, maraming mga salmon dito. Okay, okay. Okay na, okay na. Takbo tayo, habulin tayo ng swan. Ha?
Yeah. What's up mga Coolbicks? Nandito na tayo sa McLaren po.
Yan, tingnan mo yung dito
Yeah. Yan ang mga tropa.
yeah.
Oh, di ba?
Wala.
Liliko na kami.
Busog. Nakatayo din.
Ang mga tropang
Hunter.
manyakis.
<laughs> Yan si Marvin. Eh, ikaw si Marvin.
Yan si Boy Marvin.
I-focus mo kay Marvin.
Yan.
Hindi na makatayo.
Yeah.
Marvin, oh. Ah, tingnan mo pagtayo.
<clears throat>
May dalawang kingfish.
Dami pagkain nila.
Yan, ang mga tropang mulmul. Oh. Mga tropang mulmul. Daming ano, daming naliligo sa baba. Daming naliligo sa baba mga Coolbicks. Ayan oh, tatalon ba? Ayan oh, napaka natin. Yeah, tatalon.
Mga kulit ng mga to eh. Matalunan yung
Lalim. Ay, mga coolbicks, dami naliligo. Yan, nag-enjoy ang mga tropa. Nanonood ng mga tumatalon. Yan, oh.